Yun mga kamatik, meron tayong nakitang magdadala mga kamatik. Ayan, si Bossing. Yun mga kamatik, mukhang maghahagis ka? Maghahagis? Ah, yan mga kamatik, nag-aabang din siya. Ayan. Yan mga kamatik, abang-abang lang yan. Tapos, pagka may nakita, hahagisan mga kamatik. Yun mga kamatik. Abangan natin kung makakahuli siya. Yun mga kamatik, dahil sa nakik na meron siya nakita at hinagis niya na itong dala mga kamatik. Tingnan natin at mapanood natin si Bossing na nagdadala. Ano boss, may nakita? Ayun, sana may meron makadali malaki, no?
Oo, abang-abang lang.
<laughs> Yan, panoorin natin mga kamatik. Hindi ito mga kamatik, hindi tulad ng ibang mga kamatik, hagis ng hagis. Ito naman mga kamatik, uh, inaabangan niya na may lumuta, saka niya ibabato yung kanyang dala. Pagka naibato niya mga kamatik, kakapakapain.
Nakakuyagot eh.
Wala.
Wala. Hindi inabot.
Kahit kahapon, wala din ako nahuli. Ayoko ngayon, parang wala pa rin kumakagat eh. Malay mo, may sumabit.
Oo, sumabit yung kahoy dito.
Oh, <laughs> kala ko isda na. <laughs> No, puro yata sabit ah.
Sabit na dito sa kahoy.
Wala man lang sumabit, no? Hindi naabot. Iyon mga kamatik, bali wala siyang nahuli gawa ng sumabit sa kanya yung mga uh, bubot sa ilalim ng ilog mga kamatik, katulad ng mga kahoy-kahoy, kaya nakakawala din mga kamatik. Wala man lang sumabit kahit isa, ano?
Sabit ko.
Yun mga kamatik, dahil sa yun mga kamatik, dahil si boss, si mga kamatik, ah, kinapakapa niya. Bali hindi sumabit yung isda mga kamatik, medyo inaalat. Ika nga sabi nila, try and try hanggang sa makahuli ka mga kamatik. Yun mga kamatik, sa panahon ngayon, di kailangan sumuko ka. Kailangan lumaban ka hanggang sa kaya mo mga kamatik para maabot mo at makuha mo yung ninanais mo mga kamatik. Yun mga kamatik, hanggang dito na lang si Duka Matik. Salamat mga kamatik sa panonood. Wala na rin. Wala na rin pain. Sa'yo din yan. Yun mga kamatik. Hanggang dito na lang uli mga kamatik. Another again, salamat. Yun mga kamatik, ito naman yung ano, tinatawag na patukba. Ayan, patukba mga kamatik ay yung merong tanse na may sima tapos iiwanan mo lang mga kamatik. Ay, pagka naiwanan mo, babalikan mo, mamaya-maya may huli na. Bali, tatlo yung patukba ni Bossing. Yung iba sumabit. Sa'yo pala yan kahapon. Kaya kahapon, inaano ng mga bata yan eh. Sabi ko, hoy, wag niyong galawin. Sa kasama ko yan, ginanong ko na lang. Kaya mga kamatik tawag yan, patukba. Lalagyan ng pain, tapos iiwanan. Eh, babalik-balikan, mamaya-maya mayroon na huli. <laughs>
Iwan na naman siya.
Eh, mamaya yung babalikan, tapos may kukuha na naman yan.
Ah, bulate pa nyo.
Hmm, bulati.
Ayun. Buti hindi nawala yan. Kahapon pa ba yan?
Oo. Hindi na mawawala yan.
Ah, ganun.
Madalang lang naman tao dito dumadaan. Pero mayroon pa rin dumadaan.
<laughs>
Kaya lang madalang lang.
Ayun po. Ah.
Mababa ako.
Saan nga ba ba doon?
Diyan.
Hmm. Wala mahuli dito eh. Kahit ako wala eh. Kanina pa ako eh. <laughs>
Ayaw kumagat.
Libangan lang naman.
Oo, libang-libang na.
Pero hanggang mamaya-maya wala pa rin. Uwi na rin ako. Yun mga matiks. Salamat again.